Yun! Thank you, thank you, Idol! Good morning! Yan, napakalaking isda. <laughs> Staff Sergeant Ebunya. Ayun, yun, yun. Shout out sa mga tropa nating P N P. Chef, thank you. Maraming salamat. Salute sa'yo. Salute sa'yo. <laughs> Idol, sa Idol, sa Idol. Thank you, Idol. Thank you, thank you. Dami na naman isda, oh. Yun, mamsa, saka mga ano, mga lapo.
Lahat.
Mga, dito niya lang niya makikita mga katanod sa Pandawan. Hello! Magandang umaga mga katanod! Ayun, namiss ko yung Pandawan at uh, hahanapin na naman natin ngayon ang aking kakambal dito. Ayun, ngayon na naman lang ako nakapunta dito sa Pandawan. So, kasama ko, aking nasa likod, si Chip Lagyap. Chip, kaway-kaway! Ayun, kaway-kaway, si Chip Junel Lagyap. Ayun, kasama ko. <laughs> Dito sa Pandawan, sinama ko siya. Ayun, hanapin ko ang aking kakambal dito. Mga katanod, tara! At namiss ko ang Pandawan. Punta tayo dito. Ayun. Ah, ah, ah. Tintanggala! <laughs> Nasaan ka na? Yee! Ayan! Ayan! Ano naman ang nag...
Good morning, mga katanod!
Tintanggala! Nami, namiss kita, Tintanggala, ang aking kakambal. Oh.
Okay, so <laughs>
Oh my God! <laughs> Kaway, kaway, ayan, ayan. Kaway, kaway, kaway.
Buhay Pandawan!
Kaway, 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 mga kaibigan ko dito. Sir, kaway, kaway, sir. Ayun. Kamusta nga na? Ah, Tintanggala, kamusta?
Okay lang, Jeff, so alright.
Wala na, ano? Namiss kita.
<laughs> Uh, ang dalawang P S M.
<laughs>
Panot sa, sa noo.
P S G. Ang dalawang P S G. Ano, mara, ano? Ah, marami na raw isda. Hapon. Kilo.
Sayang mga kami, katanod, wala si Sir Chip kahapon.
Marami.
Dagsa ang isda, parang piyesta.
Oh, yun, ah, murang-mura daw kahapon. Sayang. Ah, sayang, sayang. Busy-busy kasi, idol.
Ito, oh, hindi nag-iimik. Ito, Chip, oh.
Ah, ah.
Dalawang libo ang kinita.
Grabe ah.
Ayaw na, hindi umimik, dalawang libo.
<laughs> Dalawang libo ka pala, idol.
Ayan, oh, nakadalawang libo yan.
Baka naman.
Baka naman.
Baka naman, tikman natin. <laughs> Tayo. Iikot tayo mga katanod. Ikot-ikot tayo. At uh, namiss ko si Tintanggala. <laughs> Yan, mabuti inabot ko. Mga katanod, ikot muna tayo. Yun, yun, ayun, yun. Kalaki ito. Dami. Hello! Ay, si nanay. <laughs> Good morning. Yun, idol. Good morning. Yun, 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 yun.
At pili ng panty serye.
Ah.
Pili ng panty serye.
<laughs> Oh, pili na artista ka na ngayon. Yun, yun. Yun, ito tayo. Yun, tingnan natin. Madam, tingnan ko. Yan, si madam. Good morning, ma'am. Mabait yan si ma'am. <laughs> Yun, ay, ah, uh, ano ko yan?
Ari dyan tayo pang-ihaw mo, te.
Tawag.
Pwedeng ihaw dyan, ari.
Sugpo. Yun, mga katanod. Yun, sugpo. Hello, ate. Ma'am, good morning.
Pero kilo mo ito kaya ano? Asarong kilo, pero ano kayo ni?
<laughs> Magkano ang kilo dyan?
Pero piraso.
Bawal yan sa bitis yung sugpo.
eight hundred.
Ah, yun. Magkano?
Ini na lang. Sige natin, sarong kilo.
eight hundred. Yun. Sugpo yan. At ito, may... Uh,
Kasi sa may mga bata, okay yan.
yun. Dami. Idol! Idol, good morning! <laughs> Ah, si <laughs> Idol, si Idol, si Idol. Mabait na si Idol. Dami na naman isda, oh. Yun. one hundred. Idol, magkano ng kilo mo dito? Ah? Ah, Mura na, mura na. Balik na naman sa ano. Ito, yung isdang ano, panangitan, oh. Panangitan. Sir, morning. Kaway, kaway, sir. Idol, idol. Thank you, idol. Thank you, thank you. Ayun, nakita nyo, ang dami na naman mga isda. Balik na naman ngayon yun. Kasi nung Holy Week ay mahal siya. So, ngayon na naman, balik na naman yung uh, dagsa ng isda dito sa Pandawan, mga katanod. Samahan nyo ako. Sarge, good morning. Sarge, kaway-kaway, si Chief Ibunya. Ah, anong morning? Ay, si Staff Sergeant Ibunya. Ayun, yun, yun, yun. Ah, Chief, uh, good morning. So, nagano ka dito? Babantay dito? Ah, sino pa ang kasama natin? Ah, uh, shout out sa mga tropa nating P N P. Ayun, yun. Ah, uh, Mercedes. Ayun. Chief, thank you. Maraming salamat. Salute sa'yo. Salute sa'yo. Ah, tropa natin yan. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Yun, yun. Mga katanod, dito tayo. Inot. Ikot, ikot tayo. Ayun, yun. Dami naman. Daming isda talaga. Yun, may isa pang tropa. Tingnan natin. Yun, may isa pang ano. Sir, good morning. Tropa pa rin. Kaway-kaway sir sa aking vlog. Si uh, Obrero. Uh, maraming salamat sir, idol. Yun, tropa po natin yan, P N P. Nandito po sila, nagmo-monitor. Salamat, salamat, salamat. Yun. Yun, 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 yun. Yun, yun. Morning.
Shout out sa mga Mercedes.
Yun, shout out sa mga taga Mercedes. Kaway-kaway mga idol. Yun. Ayan, yan, yan. Mga babait na mga tao dito. Salute sa inyo mga idol.
Sir.
Ay, idol. Yun, kaway-kaway sa aking vlog. Ayun. Ayun, idol, kaway-kaway. Ikot tayo, ikot tayo sa vlog. Ayun, namiss ko talaga ang Pandawan. Parang piyesta talaga dito. Araw-araw. Ayun. Yun, yun. Ah, Sir Chief Tanod. Yung Coast Guard. Oh, sige. Dol, kaway-kaway ulit. Dol, Sir Chief Tanod. <laughs> Ayun, yun, yun. Silipin natin yung mga situation ng mga bangka dito. At uh, para makita nyo mga idol. Kaway-kaway! Kaway-kaway! Yun! Yun!
Sir, good morning. Yan. Mga katanod, makikita nyo dito, iba't ibang tao pero mababait sila. Mga approachable yan. Ah, mula nung pag-ano ko dito, wala akong nakikitang mga pasaway dito sa Pandawan. So dito lang yan, uh, sa Pandawan yan, dito sa Cam Norte. Siya po yung uh, security dito, uh, dito sa Fishport. Ano, so araw-araw yan.
Oh, araw-araw.
Araw-araw na. Yun, idol, uh, yun ang ating kaibigan dito, si Sir. Uh, maraming salamat sa iyo, sir.
Ah.
Yan, yan, yan. Thank you, thank you, thank you. Ikot muna tayo. Thank you, thank you. <laughs> Yun, uh, parating na naman, dumadami.
Wala yung pangarap.
Ayun. Ganda. Daming ano. Anong huli naghuli niyan, sir?
Kitang yan.
Ayun. Ayun. Thank you, thank you, idol. Good morning. Yan, napakalaking isda. Yun. Ayun, mamsa, saka mga ano, mga lapo.
Lahat. Lahan, lapu-lapu.
Mga, ayun, yun, mga idol. Thank you, thank you, thank you. Yun, sundan na natin to. Ganda to. Ayun, yun, yun. Sundan natin ang ating mga idol para makita na. Ayun. Anong mga, mga isda, idol? Mga idol. Ayun. Maya. Maya, pulahan at maya-maya. Ayun. Ayun. Dito nyo lang po makikita yan sa Pandawan. Ayun. Grabe, grabe, grabe. Ayun. Ayun. Ayun, talaga. Saludo talaga ako sa inyo mga idol kasi dito lang yan sa Pandawan. Lahat ng tao dito mababait. Walang ditong pasaway akong nakikita mula nung pagdating ko dito. Lahat ng mga tao dito mababait mga idol. Sa Pandawan lang yan, sa Cam Norte. Dito lang kayo makakakita ng mga iba't ibang klaseng isdang magaganda at malalaki. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Mga barat, maguli na! Barat, maguruli na ha!
Ikaw pala yun, narinig ko na naman ang boses mo ah.
Mga barat, maguruli na!
Narinig,
Tamayo, nakakasikip lang! Di man mapiriling!
narinig ko na naman. Narinig ko na naman ang boses mo.
Agol na!
Oh, dahil, isang kamay idol, idol. Yun. Thank you, thank you.
Yung mga barat, maguruli na!
Yun, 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 yun. Ah, sir. Good morning, idol. Good morning, good morning, si sir. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Yo.
Ah, meron pa tayo ng vlogger. Pugi-pugi ang vlogger.
<laughs> Thank you, thank you. Yun. Pating, yan.
Ay, yun. <laughs> Good morning. Yan, yan, yan. Good morning mga idol. Ba't ibang klaseng magagandang isda? Ah, mga sariwang-sariwang isda. Yun, yun. Sarap mamili talaga. <laughs> Ah, dati lang, idol. Good morning. Mga idol, good morning, good morning, good morning. Yun. Balik na naman yung dagsa ng isda, mga katanod. Napakamumura. Yun. Yun, kita na naman kita, idol. Nakita na naman kita. Ikot muna tayo, Jeff. Doon. Ha? Ligyan mo na. Tanod Coast Guard. Uh, City Tanod ako yun. Yan mo sa ito yung pakilala. Ito parehas ba po mga idol natin? Ayan, mga mababait na kaibigan natin yan dito. Yun. Yun, yun, yun. Yun. Good morning. Hello, hi. Ay, nakita na kita nung una. Yun. Kaway, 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 kaway. Yun, yun. Yun, mga idol. Good morning. Ah, sir, good morning. Yun. Yun, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. <laughs> Sir, good morning. Yun. Kaway, kaway. <laughs> Yan, yan, yan. Thank you, thank you. Idol, mga salot, salot, salot. Yun, bayan. Yun, thank you, thank you.
Manuping po.
Manuping, manuping. Magkano ang kilo ngayon?
two fifty po.
two fifty ang kilo, mga idol. Ayun, yun, two fifty. Mamsa. Ayan, yan. Mamsa, mamsa, yan, mamsa. Isang ano. Ay, Sir Kid, good morning. Uy, uy, idol. Ay, ah, tingnan pa ko, akuran mo si idol ko. Yan, yung mga kaibigan natin yan. Oh, yun, yun, mga kaibigan natin. Magkano ang kilo ngayon, idol, dito?
two twenty.
two twenty. Yo, mga ang isang piraso nagtitimbang ng pito walo.
Ito walo.
Yo. Bumabalik na naman yung mga dami ng isda. Murang-mura lahat ng mga isda makikita nyo dito. Ay, mga parating pang mga bangkayan.
Araw-araw yan.
Thank you, thank you, thank you.
Hanggang ano yan, hanggang two.
Tampa?
Masyado.
Kasi sa kanila dito eh. Iihaw lang, wala nang iba.
Y- yun yung ano, yun yung mahal na araw ay ano yan. Lagmik niya, mabintang maray.
Anong, ano?
Mahal na araw. Mabilis maubos.
Yan mga katanod, hanggang dito na muna at babalik na tayo doon at uh, duty na ulit tayo. Yun, yun. <laughs> Ayun. <laughs> Ah, ate. <laughs> Napakasipag talaga ni Tintanggala.
Oh, kaya huwag kayo maging babaero.
<laughs> Ang sipag mo talaga, idol. Napakasipag. Ano, bubuka na naman? Oo. Yun, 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 yun. Sige, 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 sige.
At ang ating service na malupit.
Yun, ingat idol.
<laughs>
Sana maubos lagi araw-araw. Shout out! Yun, shout out sa mga idol. Thank you, thank you. Ayan mga idol, mga katanod, uh, hanggang dito na muna. At uh, office hours na, magbabalik na tayo sa ating duty. Uh, ni Chip lang yan. Chip lang, balik na tayo. So, maraming salamat mga katanod. Mga katanod, uh, shout out po pala kay uh, Server Cubs. Sir, kumusta ka na po dyan? Ingat ka po lagi. Advance happy birthday po sa iyo, Server Cubs. Yeah, shout out din kay uh, Chip Agodilo. Chip Ago, shout out sa iyo. Uh, sa tropang uh, P C G Camsor natin dyan. At syempre, we love you. Bye-bye!